Good morning mga boss, andito tayo ngayon sa may SLEX TR4 na galing ng Tiaong Interchange. Kung mapapanood yung ating huling vlog natin ay yun po yun, yung ating pinanggalingan. At ngayon nga, obserbahan natin kung ano na ang sitwasyon dito sa ating mga dadaanan. Gawa ng nung huling daan natin dito ay marami pang mga ginagawa, binubuhusan. Yan, katulad niyan, dati yan ay wala, kinumpleto na, ay ngayon eh meron na. Number 1, meron na yan. Tapos sa may banda-banda riyan, sa may papunta ng San Pedro, San Isidro, San Pedro, San Isidro, San Pablo Laguna, itong binabaybay natin ito. Tingnan din natin kung ano ang itsurahan na. Napakalawak ko, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Anim talaga siya. Tapos ihahatiin sa dalawa. Ang hatian niyan dito sa gitna. Tapos yung matitira doon sa gilid niyan ay siyempre yun yung pinaka shoulder. Tapos dini sa side na ito, dini sa side na re ay two way. Tapos may bakal pa, kulang pa siya sa kailangan pambuhusan yan. At ito yung tulay, isang mahaba-habang tulay dito sa SLEX TR4. Oops, dito, ganun pa rin. Pero hindi na katulad dati na ito ay walang buhos. Pero sa ngayon ay halos ay patapos na. Halos ay kumpleto na. Oh, tulad nito. Tulad ka na rin. Eh, nung huling daan natin din, eh, ano, wala pa tong ano, wala pang buhos na semento, pero ngayon ay meron na. Bagong bago pa oh. Lalo yung gilid na yun, namumuti. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Anim na din, kompleto na din. Yan. Tapos, ito na yung barangay San Isidro, San Pablo, Laguna. Sa banda rito ay, ayan, may ginagawa pa. Konti na lang yan, yung pinakatulay niya. Konti na lang. At tapos na pala. Ari na lang may lupa. Are. Parang may semento na nga yan eh. Yung may lupa na yan. O, dito kompleto na din. Kompleto na din doon. O, napakalaking pagbabago nung huling-huling punta natin dito. O, ayan. Ito yung may bakod na.
Oo. Dito na to sa may papunta ng Santissimo Rosario. Lampas na tayo ng San Isidro. Habang ikaw ay bibiyahe papunta ng Manila, tapos ito yung madadaanan mo, makikita mo pa yung Mount Banahaw sa ating kanan. Ganda. Tapos din sa kabila, bundok din. Tapos yung mga ano, bundok din. Bali, ang dadaanan nitong SLEX TR4 na to, doon sa may banda ron eh. Sa may Alaminos, bundok din yon. Tapos Mount Makiling. Ah, doon pala, sa may bandang yon. Na mataas ang bako dito. Dito, wala pa. Dito tayo nito. At ito yung batching plant ng Santa Ana Construction. May limit kasi dito kaya hindi tayo nabilis. Ayun nga doon sa nakausap. Diretso noon yata record nun. Yan. <laughs> Ayun nga doon sa ating nakausap kanina. Ay kaya daw pala sinara nung mahal na araw itong TR4 ay ginagawang karerahan. Pwede din naman. At saka siyempre yung mga empleyado dito ay nakabakasyon o walang magbabantay. Siyempre may mga gamit sila dyan. Tama lang naman na isara. At baka mamaya ay hindi natin masabi ang panahon ngayon ay sadyang kahit saan ka pumunta, saan mang sulok ng mundo ay merong malilikot ang kamay. So ayan, nandito na tayo sa tapat ng Santa Ana Batching Plant. Puro mga ground shots muna tayo ngayon mga boss. At malungkot tayo. Ang drone natin ay bumigay. Yan ang malungkot. Pero huwag kayong Huwag kayong bibitaw sa ating mga vlog ay ipapaayos naman natin yung aking drone. Madali lang yun. Basic lang yun, basic. Kaya nga lang, ngayong biyahe natin ito ay hindi tayo makakapagpalipad. Pero sa susunod naman siguro, eh, pagka nagawa yung drone natin, makakapagpalipad na ulit tayo. So yan, nandito na tayo sa Barangay Santissimo Rosario. Kung hindi ako nagkakamali, wala akong mapa at wala ding magsasabi na ito ay Santissimo Rosario na. Dati nung ito ay dinadaanan natin ay bubuhusan pa lang, pero ngayon may buhos na lahat, kaliwa at kanan. Ito yung ano nun eh, yung medyo patag-patag nun, pinapatag dito. Tapos dun tayo nadaan sa kabila na yon. Basta ng daan, may harang yata. Hala. Hala. May harang. Ah, ayun, sa gilid pala. So binabakuran na din dito sa lugar na to. Ang daan pala ay dito. Gulat naman ako, kala ko walang daan. Yan. Kaya ganito itong lugar na to ay bago nga lang ang buhos yan. Tayo sa may banda ron, no? Mayroon pang isang walang buhos, isang linya. Tapos sa may banda rito, meron na siya. Kompleto na. Santissimo Rosario. Tapos sa may banda-banda rito, Santa Maria na yan eh. Okay mga boss, at medyo mahaba na ang ating video. Bibitin ko na kayo dito. At tayo susunod ko ng videohan ay yung papunta riyan. Maraming salamat mga boss, at kita-kita tayo sa susunod na video. Salamat po.
At meron lang nagpapa-shoutout. Shoutout nga pala po kay asan na yun? Boss Boyeto. Yan, shoutout. Saka dito sa lahat ng mga sumusubaybay sa ating mga vlog. Lolo Ko Bautista, Ili Dakoyan, at saka kay Khalid Sabtula. Sana tama ang basa ko. John Pauline John. Ay, hirap naman ang pangalan ah. Jenilen Bahis. At saka kay Boss Boyet, siya talaga yung nagpa-shoutout kaya tayo ay nakapag-shoutout. Shoutout po sa inyong lahat. At saka rin pa GMC Beats, Kennedy De Guzman, at marami pang iba. Kaya maraming salamat mga boss sa inyong panonood ng video ito. At shoutout po sa inyong lahat. Kita-kita tayo sa susunod na video.